Hey guys, five smartphone na nakasale ngayong eleven eleven or November eleven na sa tingin ko worth it nang bilhin ngayon. Unang-una guys, itong isa sa pinaka bagong labas sa Infinix ngayon, itong Infinix Hot fifty. Makukuha natin siya ng around six thousand ngayon sa may eight two five six na version na meron seven thousand nga na S R P, sa iba guys eight thousand pa. At yan ang pinakamura na Helio G one hundred na processor ngayon. Hindi lang sa may processor maganda yan, hindi rin kayo mabibigo sa aming camera ni Infinix. Hindi na totoo guys na pagka Infinix pangit ang camera at sila Oppo at sila Vivo lang ang maganda. Malamang sa malamang yung mga nagsasabi ng ganon is hindi pa nakakasubok ng mga bagong smartphone nila Infinix na yon, especially sa mga camera nila. Pangalawa, kung gaming po ng hanap nyo, nagsisimula na magmura ang Poco F six na may napakalakas nga na processor na Snapdragon eight S Gen three. Alam ko mas mura dito ang Chinese version, pero hindi na rin magtatagal itong global version is magiging kapresyo na rin ng Chinese version. Ang kagandahan pa nga rito sa may global version is meron tayong warranty at hindi tayo kakabahan na magka-defect yung smartphone natin dahil pwede natin siyang dalhin sa may service center. twenty-two K guys ang S R P ng Poco F six sa may two five six na version at magiging around seventeen five lang siya ngayon. Tapos magiging around sixteen thousand pa pagka meron nga tayong voucher. Kaya para sa akin sobrang panalo na yan. Pangatlo, kung gusto mo ng bagong smartphone na merong kakaibang design, magandang option din ngayon guys ang Tecno Spark thirty Pro ngayon. Dahil halos same price nga siya ng Hot fifty. Pero sigurado guys, ngayon lang mura ang smartphone na yan. Dahil nga bagong labas lang siya. Kaya kung plano nyo guys bumili ng smartphone na yan, ngayon ang tamang panahon para bumili na yan. Dahil naka Helio G one hundred nga siya ng processor, AMOLED display pa. Nakuha ko lang siya ng six six ngayon sa may Shopee. At kakarating nga lang niya guys, hindi ko pa siya nabubuksan ngayon. Kaya make sure na nakasubscribe ka para magawa natin ng comparison ng smartphone na yan sa may pro version naman ng Infinix. Pangapat guys, kung medyo kapos ka pa sa may budget at gusto mo ng decent na smartphone, panalo ang Itel P sixty-five na yan ngayon. Dahil nakuha ko nga lang siya ng three six sa may TikTok. May libre pa akong case dito na merong power bank. Tapos mayroon pa siyang bagong color na color red. Kaya okay din to guys ang smartphone na to kung kulang four thousand lang ang budget nyo. Decent naman ang specs ng smartphone na yan na meron four one two eight na version, I P S one twenty hertz sa display, at formang gaming phone pa ang design. Para sa isang itel na smartphone, napakasulit na yan para sa may three six lang. Dahil four five yung kanyang S R P, compare mo naman sa ibang smartphone ni Itel, sobrang pangit ng specs, like ng Itel A eighty at Itel A fifty, sagaran sa pangit para sa akin. Bonus ko na itong guys sa Itel R S four, dahil around four thousand na lang din siya ngayon. Tapos nasa around six thousand pa yung kanyang S R P. Panglima, hanggang merong Realme Note fifty. Yan na lang ang bilhin nyo kung balak nyo bumili ng bagong Realme sa meron kulang na five K na presyo. Dahil yung Note fifty sa yung Note sixty, is halos same specs lang po sila. Pero mas mura guys ang Note fifty. Saka yung gaming performance guys ng Realme Note fifty, na around three thousand lang. Eh, same performance lang yan guys ng Note sixty na meron four five na S R P. Saka ng Realme C sixty-one na seven thousand yung S R P.
At Realme C sixty-three naman, na eight thousand naman yung S R P. Isama nyo na rin guys si Realme C sixty-five na kulang ten thousand ng S R P. Kumbaga lamang lang sila sa may RAM, saka sa may storage, yung mga mahal na version ng Realme na yan. Pero sa may performance sila, is hindi po sila mga nagkakalayo. Saka merong four one two eight na version guys ang Realme Note fifty na around four thousand lang. Kung medyo bitin kayo sa may four sixty-four gig na version ng Note fifty. Kayo guys, alin sa mga smartphone na yan sulit para sa inyo? Palike na lang po kung nakatulong ang video na to. Thanks for watching.